Aries, ang magpapasigla sa iyong araw ay ang gabay ng kalikasan na nagtuturo ng tapang at determinasyon. Ang kulay berde ay magdadala sa iyo ng kasaganaan at mas matibay na ugnayan sa mga taong mahalaga sa iyo. Ito rin ay sumisimbolo ng paglago, kaya kung may mga plano kang nais umunlad, ngayon ang tamang oras upang pagtuunan ito ng pansin. Ang mga number ay number 5 at number 14 ay nagdadala ng mas maraming oportunidad sa trabaho at negosyo. Maging bukas sa bagong ideya at huwag matakot sumubok ng ibang landas. Taurus, ang araw na ito ay puno ng posibilidad, kaya hayaang gumabay ang likas mong kakayahan sa tamang direksyon. Ang kulay asul ang magbibigay sa iyo ng balanse at proteksyon laban sa negatibong enerhiya sa paligid. Kung ikaw ay may inaasahang sagot o oportunidad, maghintay ng may tiyaga dahil maaaring dumating ito sa tamang oras. Ang mga number ay number 2 at number 18 ay nagbibigay ng magandang senyales sa aspeto ng relasyon at pananalapi. Siguraduhin lang na maging maingat sa bawat hakbang na iyong gagawin. Gemini, ang enerhiya ng araw na ito ay nakatuon sa pag-unlad at pagbabago.
Ang kulay dilaw ay magdadala sa iyo ng kaliwanagan ng isip at sigla upang harapin ang mga bagong hamon. Ito rin ay sumisimbolo ng katalinuhan, kaya gamitin ang iyong likas na kakayahan sa tamang paraan. Ang mga number ay number 7 at number 21 ay nagdadala ng swerte sa pakikipag-usap at pagbuo ng bagong koneksyon. Maaaring may dumating na bagong pagkakataon sa larangan ng trabaho o negosyo, kaya manatiling alerto at handa. Cancer. Sa araw na ito, bigyang pansin ang iyong damdamin at pakiramdam sa mga bagay-bagay.
Ang kulay pilak ay magpapalakas sa iyong kakayahang makiramdam sa tamang desisyon, lalo na pagdating sa pamilya at relasyon. Kung may alitan o hindi pagkakaunawaan, ito ang tamang oras upang ito ay ayusin. Ang mga number ay number 4 at number 19 ay nagbibigay ng proteksyon laban sa negatibong enerhiya at nagpapahiwatig ng bagong simula sa buhay. Manatiling positibo at huwag matakot humingi ng tulong kung kinakailangan.
Leo, ang iyong likas na sigla at determinasyon ay lalo pang paiigtingin ng gabay ng kalikasan. Ang kulay kahel ang magdadala sa iyo ng lakas ng loob at inspirasyon upang ipagpatuloy ang mga bagay na iyong sinimulan. Ito rin ay nagpapahiwatig ng kasiyahan at pag-unlad sa mga personal na layunin. Ang mga number ay number 9 at number 16 ay nagdadala ng swerte sa larangan ng karera at personal na tagumpay, maging matapang sa pagharap sa anumang pagsubok. Virgo, sa araw na ito, iwasan ang labis na pag-aalala at magtiwala sa iyong kakayahan. Ang kulay kayumanggi ay magdadala ng katatagan at praktikalidad sa iyong buhay, lalo na sa aspeto ng trabaho at pananalapi. Kung may plano kang nais simulan, ito ang tamang oras upang pag-isipan itong mabuti. Ang mga number ay number 3 at number 12 ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa maliliit na hakbang patungo sa iyong pangarap. Huwag magmadali, at gawin ang lahat ng may tamang diskarte. Libra, ang balanse at pagkakaunawaan ang magiging susi sa isang magandang araw para sa iyo. Ang kulay rosas ay magdadala ng pagmamahal at kapayapaan, lalo na sa mga relasyon. Kung may tampuhan o hindi pagkakasundo, ito ang tamang oras upang ito ay ayusin. Ang mga number ay number 6 at number 20 ay nagpapahiwatig ng swerte sa aspeto ng pakikipagkapwa, maging bukas sa pagtanggap ng tulong mula sa iba. Scorpio, ang araw na ito ay nagdadala ng matinding enerhiya upang maisakatuparan mo ang iyong mga plano. Ang kulay asul ay magdadala ng mas malalim na pag-unawa at proteksyon laban sa negatibong impluwensya. Kung may mga bagay kang gustong simulan, gawin ito ng may buong dedikasyon. Ang mga number ay number 8 at number 15 ay nagpapahiwatig ng pagsulong sa iyong buhay pinansyal at emosyonal. Magtiwala sa iyong kakayahan at huwag panghinaan ng loob. Sagittarius, ang araw na ito ay puno ng kasiyahan at paglalakbay patungo sa mas maraming oportunidad. Ang kulay dilaw ay magdadala ng determinasyon at sigla upang maabot ang iyong mga pangarap. Ito rin ay sumisimbolo ng swerte at proteksyon sa bawat hakbang na iyong gagawin. Ang mga number ay number 10 at number 23 ay nagdadala ng magandang balita tungkol sa trabaho o negosyo. Manatiling bukas sa pagbabago at huwag matakot sumubok ng bago.
Capricorn, ang tiyaga at sipag mo ay higit pang magbubunga ng tagumpay. Ang kulay itim ay magdadala ng tapang at proteksyon sa iyong mga ginagawa, ito rin ay nagsisimbolo ng kapangyarihan at disiplina, kaya gamitin ito upang mas mapatatag ang iyong kinabukasan. Ang mga number ay number 1 at number 17 ay nagpapahiwatig ng bagong simula sa buhay. Panatilihin ang determinasyon at huwag matakot humakbang pasulong. Aquarius, ang araw na ito ay puno ng inspirasyon at bagong ideya. Ang kulay sky blue ay magdadala ng linaw ng pag-iisip at positibong enerhiya sa iyong paligid. Kung may mga plano kang gustong isakatuparan, ngayon ang tamang panahon upang magsimula. Ang mga number ay number 11 at number 22 ay nagpapahiwatig ng magandang balita sa aspeto ng pagkakaibigan at koneksyon. Huwag maiyang lumapit sa iba para sa suporta at inspirasyon. Pisces, ang iyong emosyonal na koneksyon sa mundo ay lalong magiging matibay sa araw na ito. Ang kulay puti ay magdadala ng kapayapaan at kaliwanagan sa iyong isipan, lalo na sa mga desisyong iyong gagawin. Kung may mga alalahanin ka, hayaan mong gumabay ang iyong puso sa tamang direksyon. Ang mga number ay number 13 at number 24 ay nagdadala ng swerte sa aspeto ng karera at relasyon. Maging bukas sa mga pagbabago at manatiling positibo.